Sa loob ng babala tungkol sa matinding init, sa aklat ng Apocalipsis, ay mayroong isang nakatagong pangako ng kaligtasan para sa mga hinirang, isang pag-asa na nagniningning sa gitna ng pinakamadilim na propesya na naisulat. Habang binabasa natin ang tungkol sa apoy na tutupok sa sangkatlo ng mundo, isang takot ang bumabalot sa ating puso, ngunit ipinapaalala sa atin na kahit sa pinakasukdulang paghatol, ang awa ng Diyos ay may huling salita. Ang nakakagulat na katotohanang ito ay nagbibigay ng bagong lente upang tingnan ang mga nakakatakot na pangyayari sa ating panahon, hindi bilang isang senyales ng katapusan, kundi bilang isang paalala ng soberanong kapangyarihan ng Diyos na magligtas. Noong ikabifo ng Nobyembre twenty twenty-five, nang iniutos ni Pangulong Putin ang paghahanda para sa muling pagsasagawa ng mga nuclear test ng Russia bilang tugon sa mga banta ni Pangulong Trump, ang mundo ay pumasok sa isang bagong kabanata ng takot. Ang tensyon sa pagitan ng mga superpower ay hindi na lamang usapin ng politika. Ito ay naging isang anino ng propesya na nababasa sa mga pahina ng Bibliya. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang kakayahan ng sangkatauhan na tuparin ang mga paghatol na inilarawan ni Apostol Juan halos dalawang libong taon na ang nakalilipas ay naging isang nakakakilabot na katotohanan. Sinasabi sa Apocalipsis eight seven, at bumagsak sa lupa ang graniso at apoy na may halong dugo. Nasunog ang ikatlong bahagi ng lupa at ng mga puno at lahat ng sariwang damo. Sa loob ng maraming siglo, ang talatang ito ay itinuturing na simboliko, isang talinghaga na hindi maaaring mangyari sa literal na paraan. Ngunit ngayon, sa harap ng isang pandaigdigang arsenal na may twelve thousand five hundred na nuclear warheads, ang pagkasunog ng ikatlong bahagi ng mundo ay hindi na lamang isang bangungot, kundi isang teknolohikal na posibilidad na maaaring mangyari sa isang pindot lamang ng buton. Ang paglalarawan ni Juan ng apoy na may halong dugo ay isang perpektong paglalarawan sa mga epekto ng isang pagsabog nuklear, kung saan ang matinding init ay humahalo sa malawakang pagkawasak at walang pakundangang kamatayan. Isipin ang isang senaryo kung saan ang kalangitan ay nagiging pula dahil sa apoy at ang lupa ay nasusunog na tumutupok sa sibilisasyon. Hindi na ito isang kwento mula sa isang sinaunang aklat. Ito ay ang hinaharap na aktibong itinatayo ng mga lider ng mundo sa ating harapan, isang katotohanan na dapat nating harapin ng may bukas na mga mata. Ngunit habang ang mga bansa ay naghahanda para sa posibleng digmaan, mayroong isang mas malalim na labanan na nangyayari sa espiritual na larangan. Ito ay isang tunggalian sa pagitan ng paghihimagsik ng tao at ng banal na paghatol, at ang resulta nito ang magpapasya hindi lamang sa kaligtasan ng mundo, kundi sa walang hanggang kapalaran ng iyong kaluluwa. Ano nga ba ang nakatagong pangako sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito? At paano ito magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa gitna ng unos? Isipin mo si Apostol Juan, na ipinatapon sa mabatong isla ng Patmos, na nakakakita ng isang pangitain na lampas sa kanyang pangunawa. Nakita niya ang mga kabayo ng digmaan, mga salot, at mga anghel na nagbubuhos ng mga mangkok ng poot ng Diyos sa mundo. Ang nakapalibot sa kanya ay ang katahimikan ng dagat Aegean, ngunit sa kanyang isipan ay umuugong ang mga pagsabog at sigawan ng isang hinaharap na hindi niya lubos maintindihan. Paano niya mailalarawan ang isang thermonuclear na pagsabog sa isang wika na pamilyar lamang sa mga espada at sibat? Ang kanyang mga salita ay nagbibigay sa atin ng isang sulyap sa isang nakakakilabot na katotohanan. Sa Apocalipsis sixteen eight nine, isinulat niya, "Ibinuhos ng ikaapat na anghel ang laman ng kanyang mangkok sa araw, at pinahintulutan itong pasuin ng apoy ang mga tao. Pinangangapusan sila ng hininga sa matinding init." Ang imaheng ito ay hindi lamang tungkol sa isang mas mainit na araw. Ito ay isang tumpak na paglalarawan ng thermal radiation mula sa daan-daang pagsabog nuklear na nagaganap ng sabay-sabay, na lumilikha ng mga temperatura na maihahambing sa ibabaw ng araw at tumutupok sa lahat ng bagay sa landas nito. Ang mga siyentipiko ngayon ay nagbababala na ang isang malawakang digmaang nuklear ay agad napapatay sa dalawang bilyong tao sa pamamagitan lamang ng matinding init at radiation bago pa man magsimula ang tinatawag na nuclear winter. Ang paglalarawan ni Juan tungkol sa mga taong pinangangapusan ng hininga sa matinding init ay hindi isang eksaherasyon. Ito ay isang medikal na tumpak na paglalarawan ng mga epekto ng third-degree burns sa isang napakalaking sukat, isang pagdurusa na mahirap isipin. Ang misteryo ay hindi kung paano nakita ni Juan ang mga pangyayaring ito, kundi kung bakit pinahintulutan ng Diyos na makita niya ang mga ito. Ang mga propesiyang ito ay hindi ibinigay upang takutin lamang tayo, kundi upang magsilbing isang malinaw na babala sa isang rebeldeng mundo. Sinasabi nito na may mga kahihinatnan ng pagtalikod sa Diyos at ang teknolohiyang nilikha ng tao upang maging Diyos sa kanyang sarili ay maaaring maging mismong instrumento ng kanyang pagbagsak. Ang nakakagulat ay hindi kung paano inilarawan ni Juan ang pagkawasak, kundi kung ano pa ang kanyang nakita na kasunod nito. Ito ay isang reaksyon mula sa sangkatauhan na mas nakakakilabot kaysa sa apoy mismo, isang pagpili na ginawa sa gitna ng nagliliyab na paghatol na nagbubunyag ng tunay na kalagayan ng puso ng tao. Ang pag-unawa sa reaksyong ito ang susi sa pag-alam sa nakatagong pangako na pinag-uusapan natin. Sinasabi ng Apocalipsis sixteen nine ang isang bagay na napakasakit, at nilapastangan nila ang pangalan ng Diyos, at hindi sila nagsisi upang luwalhatiin siya. Isipin ito sandali. Sa harap ng hindi maikakailang katibayan ng banal na paghatol, sa gitna ng apoy at pagdurusa, ang piniling tugon ng sangkatauhan ay hindi pagsisisi, kundi pagsumpa. Sa halip na lumingon sa Diyos para sa kaligtasan, mas pinili nilang sumpain siya dahil sa mga kahihinatnan ng kanilang sariling mga gawa.
Ang unang pagbubunyag dito ay ang propesiya ng Apocalipsis ay hindi lamang tungkol sa mga pisikal na kaganapan, kundi tungkol sa isang espiritual na katigasan ng puso. Ang tunay na trahedya ay hindi ang apoy na bumabagsak mula sa langit, kundi ang pagmamatigas ng puso na tumatangging yumuko sa harap ng lumikha. Ito ay nagpapakita na ang problema ng tao ay mas malalim kaysa sa politika o teknolohiya. Ito ay isang problema ng puso na puno ng paghihimagsik. Ang mga modernong sistema ng armas, tulad ng mga hypersonic missile na halos imposibleng matukoy, ay mga testamento sa katalinuhan ng tao. Ngunit ito rin ay mga simbolo ng kanyang pagmamataas. Gumagawa tayo ng mga sandata na may kakayahang sirain ang ating sarili, at sa halip na matakot, ipinagmamalaki natin ang mga ito. Ang pag-uugaling ito ay isang modernong salamin ng rebelyon na inilarawan ni Juan na mangyayari sa mga huling araw. Itinuturo sa atin ni Jesus sa Mateo six, makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng digmaan, sapagkat maglalabanan ang bansa sa bansa at ang kaharian sa kaharian. Ang mga banta nina Trump at Putin tungkol sa nuclear testing ay ang pinakamalakas na alingawngaw ng digmaan sa buong kasaysayan ng tao. Ang mga ito ay hindi lamang ingay sa balita. Ito ay ang tunog ng propesiya na papalapit ng papalapit. Ngunit mayroong isang mas nakakatakot na detalye na nakatago sa Apocalipsis sixteen na madalas ay hindi napapansin, isang detalye na nag-uugnay sa reaksyon ng mga tao sa hatol ng Diyos. Sinasabi sa talata eleven na pagkatapos ng isa pang hatol, nilapastangan nila ang Diyos ng langit dahil sa kanilang mga sakit at mga sugat at hindi nila pinagsisihan ang kanilang mga gawa. Ang pag-uulit na ito ay nagpapakita ng isang pattern ng katigasan ng puso na siyang tunay na sentro ng paghatol. Naramdaman mo na ba ang isang uri ng pagkabalisa habang nanonood ng balita? Isang pakiramdam ng kawalan ng magawa habang nakikita mo ang mundo na tila bumabagsak? Iyan ang damdamin na inilarawan ni Jesus sa Lucas twenty-one one twenty-six. Magkakaroon ng pagkalito sa mga bansa. Ang mga tao'y hihimatayin sa takot at sa pag-asam sa mga bagay na darating sa sanlibutan. Ang banta ng digmaang nukleyar ay lumilikha ng eksaktong ganitong uri ng pandaigdigang takot at pagkabalisa. Ang emosyonal na paglalakbay na ito ay nagdadala sa atin sa isang malalim na personal na tanong. Kung ikaw ay nabubuhay sa panahong iyon, sa gitna ng apoy at paghatol, ano ang magiging reaksyon mo? Sasali ka ba sa karamihan na sumusumpa sa Diyos dahil sa pagdurusa? O hahanapin mo ang kanyang mukha para sa awa at kaligtasan? Ang iyong sagot sa tanong na ito ay mas mahalaga kaysa sa anumang bunker o survival plan. Ang moral na dilema ay malinaw. Ang paghatol ba ay naglalapit sa iyo sa Diyos o naglalayo sa iyo sa Kanya? Para sa marami, gaya ng inilarawan sa Apocalipsis, ang pagdurusa ay nagiging dahilan upang lalo silang magalit sa Diyos.
Itinuturing nila siya na isang malupit na diktador sa halip na isang makatarungang hukom na nagbababala sa kanyang mga nilikha. Nakikita nila ang parusa ngunit hindi nila nakikita ang sarili nilang kasalanan na naging dahilan nito. Ang pag-escalate ng emosyon ay hindi lamang sa pagtaas ng takot, kundi sa pagtaas ng espiritual na pusta. Bawat bagong headline tungkol sa mga armas nuklear ay isang paalala na ang mundo ay papalapit sa isang punto ng pagpapasya. At sa puntong iyon, ang bawat isa ay kailangang pumili kung kanino sila maninindigan. Ang pagpiling iyon ay may walang hanggang kahihinatnan. Ang tanong ay hindi kung darating ang apoy, kundi kung ano ang gagawin mo kapag narito na ito. At ang sagot sa tanong na iyan ang magpapasya sa lahat, dahil ang susunod na anghel sa pagkakasunod-sunod ng Apocalipsis ay hindi na nagbubuhos ng apoy, kundi ng isang bagay na mas nakakatakot para sa isang mundong umaasa sa liwanag, ang ganap na kadiliman. Ang espiritual na kasukdulan ng kwentong ito ay hindi ang pagsabog ng mga bomba, kundi ang sandali ng banal na interbensyon. Habang ang mundo ay nasusunog at ang sangkatauhan ay sumusumpa sa Diyos sa kanilang paghihimagsik, isang nakakagulat na bagay ang nangyayari. Sa gitna ng kaguluhan, sa pinakamataas na antas ng paghatol, ipinapakita ng Diyos ang kanyang nakatagong kapangyarihan, hindi upang lalong wasakin kundi upang iligtas ang kanyang mga hinirang. Sa Mateo twenty-four twenty-two, ibinigay ni Jesus ang pangakong ito, at kung hindi pinaikli ang mga araw na iyon, walang taong maliligtas, ngunit dahil sa mga hinirang, paiikliin ang mga araw na iyon. Ito ang U A U na sandali, ang pinakahihintay na twist sa kwento. Ipinapakita nito na kahit na ang paghatol ay tiyak at marahas, ang awa ng Diyos ay nagtatakda ng hangganan dito. Hindi niya papayagan ang mundo na ganap na wasakin ang sarili nito. Isipin ang senaryo. Ang mga nuclear missile ay lumilipad, ang mga lungsod ay nagiging abo, at ang nuclear winter ay nagsisimulang magpalamig at magpadilim sa planeta. Ang sangkatauhan ay nasa bingit ng ganap na pagkalipol, isang kahihinatnan ng sarili nitong pagmamataas. At sa mismong sandaling iyon, sa gitna ng kadiliman, isang kamay ang kumikilos upang paikliin ang mga araw na iyon. Ito ang kapangyarihan na mas malakas kaysa sa anumang armas nuklear, ang kapangyarihan ng soberanong awa ng Diyos. Ang revirabolta na ito ay nagbabago ng lahat. Ang pokus ay hindi na sa kapangyarihan ng tao na sumira, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na magligtas. Ipinapakita nito na ang plano ng Diyos ay hindi nabibigo, kahit na sa gitna ng pinakamatinding kasalanan at paghihimagsik ng tao. Ang mga paghatol ay nagsisilbi sa isang layunin, upang linisin ang mundo at ihanda ito para sa pagbabalik ni Kristo, ngunit hindi upang ganap na lipulin ang mga taong kanyang tinubos. Ito ang nakatagong kapangyarihan na ipinangako sa simula. Hindi ito isang lihim na sandata o isang paraan upang makatakas sa pisikal na kapahamakan. Ito ay ang ganap na katiyakan na ang Diyos ay may kontrol at na para sa kanyang mga hinirang, ang pinakamasamang araw ay paiikliin. Ang pag-asa ay hindi sa pag-iwas sa pagsubok, kundi sa pangako ng kaligtasan sa gitna nito. Ang epekto ng pagkaunawang ito ay malawak. Binabago nito kung paano natin tinitingnan ang mga pandaigdigang kaganapan. Ang bawat bagong banta ng digmaan, bawat bagong sistema ng armas, bawat agresibong pahayag mula sa mga lider ng mundo ay hindi na lamang isang dahilan para sa pagkabalisa. Ito ay nagiging isang kumpirmasyon na ang salita ng Diyos ay totoo at ang kasaysayan ay gumagalaw patungo sa itinakda niyang konklusyon. Ang koneksyon sa pagitan ng propesya at kasalukuyang panahon ay nagiging malinaw. Ang sunod-sunod na paghatol sa Apocalipsis, apoy, kontaminadong tubig, kadiliman, ay perpektong sumasalamin sa mga kilalang epekto ng isang digmaang nukleyar. Ang initial firestorm, ang radioactive fallout na lumalason sa mga karagatan at ilog, at ang nuclear winter na humaharang sa sikat ng araw. Ang pagkakasunod-sunod na inilarawan ni Juan ay isang nakakatakot ngunit siyentipikong tumpak na blueprint ng isang pandaigdigang sakuna. Ang deklarasyon ng siyentipikong si Gregory Kolaki na tayo ay nasa bingit ng isang bagong panahon ng nuclear proliferation na ginagawang isang panahon ng katatagan ng Cold War ay mas totoo kaysa sa kanyang inaakala. Hindi lamang ito isang geopolitical na obserbasyon, ito ay isang espiritual na katotohanan. Tayo ay nabubuhay sa isang panahon kung saan ang mga instrumento para sa paghatol ng apokalipsis ay handa ng gamitin, naghihintay lamang ng utos. Ang pagiging relevanto nito sa ating panahon ay hindi maikakaila. Hindi na natin kailangang mag-isip kung paano matutupad ang mga propesiyang ito. Kailangan lang nating buksan ang balita. Ang tanong para sa atin ngayon ay hindi kung mangyayari ba ito, kundi handa ba ako kung ito ay mangyari? Ang pag-unawa sa pangako ng Diyos na paikliin ang mga araw na iyon ay ang pundasyon ng ating kahandaan. Kaya't sa tuwing makakarinig tayo ng balita tungkol sa isang bagong missile o isang nuclear test, hindi lamang natin pinapanood ang kasaysayan. Pinapanood natin ang propesya na nagbubukas sa ating harapan. Ang mundo ay maaring maghanda para sa digmaan, ngunit ang mga nananampalataya ay dapat maghanda para sa pagbabalik ng hari. Ngunit ang huling tanong ay nananatili. Paano nagtatapos ang lahat ng ito para sa mga nananatiling tapat?
Ang pagtatapos ng kwentong ito ay isang pagbabago ng pananaw. Ang layunin ay hindi upang mag-iwan sa iyo ng takot, kundi upang mag-iwan sa iyo ng isang matatag na pag-asa na nakaugat sa katapatan ng Diyos. Ang mga propesiya ng apoy at paghatol ay totoo, ngunit ang mga ito ay hindi ang huling kabanata. Ang mga ito ay ang marahas na paunang salita sa isang maluwalhating konklusyon na nakasentro sa awa at kaligtasan. Isipin mo ito, ang parehong Bibliya na nagbabala tungkol sa apoy na tutupok sa ikatlong bahagi ng mundo ay ang parehong Bibliya na nangangako, ngunit dahil sa mga hinirang, paiikliin ang mga araw na iyon. Ang mensahe ay hindi tungkol sa lakas ng bomba atomika, kundi sa soberanya ng Diyos na mas makapangyarihan pa. Ang apoy ay maaaring maging instrumento ng kanyang poot, ngunit ang kanyang biyaya ang laging may huling salita para sa kanyang mga anak. Ang aral ay hindi upang magtayo ng mga bunker, kundi upang patatagin ang ating pananampalataya. Ito ay upang maunawaan na habang ang mundo ay nanginginig sa takot sa hinaharap, tayo ay maaaring manatiling matatag. Alam na ang ating tagapagligtas ay may kontrol sa lahat ng bagay, maging sa bilang ng mga araw ng pinakamatinding pagsubok. Ang ating seguridad ay hindi matatagpuan sa pag-iwas sa unos, kundi sa pagkakakilala sa Kanya na kayang patahimikin ang anumang bagyo. Ang pananaw na ito ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan at layunin sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang mga headline na nagdudulot ng takot sa mundo ay maaaring maging paalala sa atin ng katapatan ng Diyos na tuparin ang lahat ng kanyang sinabi, parehong ang mga babala ng paghatol at ang mga pangako ng pagtubos. Ang ating misyon ay hindi upang bilangin ang mga warhead, kundi upang ibahagi ang pag-asa sa isang mundo na desperadong nangangailangan nito. Sa huli, ang kwento ng Apocalipsis ay hindi isang kwento ng katapusan, kundi isang kwento ng isang bagong simula. Ito ay tungkol sa kung paano, kahit nasa gitna ng apoy ng paghatol na dulot ng kasalanan ng tao, ang Diyos ay gumagawa ng isang paraan upang iligtas ang isang nalabi para sa kanyang sarili. At ang pangakong iyon, ang pangako na paiikliin ang mga araw para sa mga hinirang, ay ang pinakamatibay na angkla na maaari nating panghawakan sa mga darating na araw.